Hello po mga katimpango. May mga nag-request po kasi sa amin, nagawin din daw po namin yung challenge na gaano mo kakilala ang mga pango challenge. Okay po, challenge accepted. <laughs> eh, hey, masakit anak mo. Ano? Anak masakit. Ano, ano ba ang ko? Ah, uh, katawan na te. Katawan? Oh. <laughs> kasi para parehas Sige. O sige. Teka lang, parang kinain ako tuwa. Ah. <laughs> Andali. Uy, may pututo eh. Teka lang. Ay, teka lang. Para kilala ko to. Andali. Si Santi! Oh, shit! Si Santi! <laughs> Ay, sino yan? <laughs> yan, yan, yan. Santi. Ulo, ulo. Ulo. Oke. Ana. Tergalak. Si Samantha. Hai sih. Jembeng-jembeng nakal itu kan jembeng-jembeng. Uy, <laughs> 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 naku na. Dili, dili. Dalawa 'yung mali do. Dalawa. Dapat ay katalon 'di. Dalawahan. Ikalawa. Ay para niyan ay nakompleto to. Sisig grade. Sisig ko. Ay na ako medyo mahaba 'yung bukei. Honest. <laughs>

gusto ano ba yan? Anak ko ba next, talaga kayo? Next next next. <laughs> next, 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 Katawan ba? Katawan. Asan? Right. Hoy, may pututoy. <laughs> Teka lang. <laughs> Daddy Basti! Yan. Auntie, Pili, Inggo naman. Ay teka lang, parang kailan ako na to. Wait lang. Si Santi. Auntie, Si Santi na. ko na. Katawan. Ah, dito sa taas. Asa na? Yan, yan, yan. Ito na dyan. Ay, ito. Ay teka lang. Ay mataba.

benta. Nakakainis. Bay, anak mo ba talaga ni Mama Bay. Wala, napalalim. Bakit hindi kita maulaan Bay? Pa pa o, tay -tay o, yan. Yan, itong paa, ate, paa. Saan? Diyan nitong paa. Sa kanila dito 'tong isang paa. Hawak mo ka konti lang. 'Yan. ka. Huwag kang gagala. Sino ka? <laughs> Teka lang, paapawak <ta> ulit. <laughs> paa. Sino to? Tito lang. kita <laughs> <laughs> ko sa Samanta? <laughs> <laughs> Next next next, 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 next. Alright. <laughs> wow ano yun. Next, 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 next. wala walah, walah. <laughs> yan, ito mo pa riyas dip, dip, te, dip, dip. Ti, eh oh, yah. Hindi si Noma. Dip, dip lang. Gawira. <laughs> Ditibla. banget! Ko. Tekalan. konte. Yan. Yan. I Anung pa, Asan, pa. pa, pa Pili? Ah. Dizip. Dizip.